Mmm, kinky.
Isang Russian body modification fanatic, tinuturing na human platypus ang kanyang sarili. Para sa lalaking ito, isa siyang human platypus. Pero ayon sa mga experts, isa lang siyang weirdo. Ito ang twenty-six-year-old na si Jenya Bolotov mula sa Russia. Pitong taon na siyang nagtatangkang maging isang platypus. Ang mga platypus ay hayop na natatagpuan lamang sa Western Australia at Tasmania at sila ay tinuturing na kakaibang evolutionary experiment. Pero para sa lalaking ito, ang platypus ay nakakabighani. Nakatayo man siya sa tabi ng isang babae, hindi na tayo magugulat na malaman na siya ay single. Nagsimula si Jenya sa pamamagitan ng pag-stretch sa kanyang labi. Pagkatapos ay pinalapad niya ang butas ng kanyang ilong at nagpatattoo siya sa kanyang kilay. Nagsimula mag-experiment si Jenya sa mga piercings noong siya ay ten years old. Nawirduhan sa kanya ang kanyang mga kaeskwela at malungkot ang kanyang kabataan. Pero nang umabot siya ng nineteen years old ay bigla niyang namalayan na hindi pala siya tao. Siya pala ay isang platypus. Sa paglipas ng panahon ay patuloy sa pagiging platypus si Jenya. Siya ang kauna-unahang taong nagpa-stretch sa bridge ng kanyang ilong. Hindi naman sumikat ng husto itong si Jenya na araw-araw pang pinagtatawanan at tinutukso ng mga tao. Pero sa totoo lang ay hindi namin nakikita ang platypus kay Jenya. Nasaan ang waterproof fur? Nasaan ang buntot kung saan iniipon ang taba? Kailan ka matututong mag-hunting sa pamamagitan ng mga electric signals na nanggagaling sa iyong mga biktima? Baka pinag-aralan ni Jenya na mangitlog pero hindi ito isang madaling gawain. Buti na lang para sa kanya at may malaking kakulangan para sa mga platypus models at nakagawa siya ng sariling niche para sa runway. Good luck sa iyo, Jenya. Pag-isipan mo din na magpunta sa isang human psychiatrist.